Malaki ang pagsisisi ni Andi Eigenmann dahil naging matigas siya noon sa kanyang ina. Hindi naibigay ang sapat na pagmamahal at pag-aaruga dahil siya ay malayo. Labis-labis ang panghihinayang ng dating aktres na si Andi Eigenmann na hindi niya napilit na maisama sa Siargao ang kanyang pumanaw na ina na si Miss Jaclyn Jose. Matagal nang naninirahan si Andi at ang kanyang mga anak sa Siargao, kung saan nakabase rin doon ang kanyang asawa na si Philmar Alipayo. Pero sa kabila ng maraming pagpaplano, hindi nga natupad ang balak ni Jaclyn na puntahan ang islang talagang tumatak sa puso ng kanyang anak na si Andi Eigenmann. Binawian nga ng buhay si Jaclyn noong Marso 2, 2024, kaya tuluyan nang hindi nangyari ang plano nitong bisitahin ang pamilya ni Andi sa isla. Ani pa nga dito, "I wish all the times that she said next time na siya magsasyargao. I wish I pick her up and just like force her. Of course, I have those regrets, but I find peace knowing that she always assured us na okay lang, you're doing well, you're in a good place." Ito nga ang naging pagtatapat ni Andi sa My Mother, My Story, ang limited talk series ni Boy Abunda sa GMA7 na napapanood nga noong Linggo ng hapon, June 9, 2024. Ang pagpanaw nga ng premyadong aktres ang dahilan din kung bakit hindi umano matutuloy ang pagpapakasal ni Andi at ng kanyang fiancé na si Philmar Alipayo ngayong 2024. Sa pahayag nga ni Andi, "That was a bit heavy for me because I don't live every day of my life thinking my mom can die tomorrow, which I don't know if that was a mistake. Mali ba yon? Hindi ko alam na ganoon ang pag-iisip ko. Hindi ko ipinagdadasal o pinapangarap na mapuputol agad ang buhay ni nanay. Tapos ang dami kong inaasahan na mga pangyayari sa taon na ito that involves her. Kasi after all, ang pagpapakasal namin ni Philmar, it's also mostly for her. Kami ni Philmar, kahit hindi kami magpakasal, asawa ko na yan. Asawa na namin ang isa't isa. Para sa akin, yun ang mahalaga. Pero alam ko na magiging masaya si nanay kapag nagpakasal kami. Hindi pwedeng parang kasal ko tapos guest lang siya. No. To me, she's my most important guest at that wedding, supposedly." Malaking bagay din umano sa dating aktres na si Andi na makapunta sana si Jaclyn sa Siargao dahil gusto niyang makita sana ng ina ang mga bagay na natututunan niya mula nang tumira siya doon. Saad nga ni Andi, "And it's also a big deal for me for her to come to Siargao kasi ang dami kong natutunan sa pagpunta ko sa Siargao."
At marami akong pinapangarap na kapag siya siguro nakarating doon, gusto ko siya rin ma-realize niya ito. Gusto ko makita rin niya na magkaroon siya ng pagkakataon to make certain changes in her life, in herself. Na baka siya rin, kapag nagpunta sa Siargao, mangyari din yon. Tuluyan na ngang naging emosyonal at naluha ang aktres na si Andi nang banggitin ang kanyang mga mahal sa buhay na pumanaw na dahil wala na ang mga ito sa araw ng kanyang kasal. Bukod kasi kay Miss Jaclyn ay nauna nang pumanaw ang ama ni Andi na si Mark Hill at ang kanyang tita na Miss Cherry Hill. Ani pa nga ni Andi, ayaw namin na to do it this year but yes, of course, we still are gonna get married. Paniniguro ni Andi tungkol sa pagpapakasal nila ni Philmar. It's just a bit sad because that's how big milestone in everybody's life to get married. And my dad is not around and Tita Cherry. So parang ang hirap na sa akin na isipin yon kasi ito yung mga importanteng tao sa buhay ko. Unti-unti na silang nawawala. Tapos akala ko nandyan lang sila. Akala ko may oras. Lahat naman tayo, yun ang iniisip, di ba? Hindi natin malalaman kung kailan matatapos. For me, the biggest lesson for me is to learn how to make the people you love feel it the way they want to. It's just not about the best way you know how. Also, make an extra effort to make them feel the way they want to feel it too. Ano nga ang mga alaala ni Andi tungkol sa kanyang yumaong ina? Ayon sa aktres, isang makulay siyang tao pero lahat ng masasabi ko sa kanya, lahat ng naaalala ko, hindi ko naaalala yung sakit or yung sama ng loob. Hindi ko naaalala yung pagkukulang o pagkakamali. Ang naaalala ko lang, siya bilang siya. Isang tao na punong-puno ng pagmamahal at ang dami kong napupulot na aral. Just be kind. Choose kindness. Be kind. Always do what you believe is right, as long as you're not affecting or hurting anyone. Just keep going and you will always be in the right place. Ang paulit-ulit na pasasalamat ang mensahe ni Andi para sa kanyang ina. Kasunod ang pagtatapat na sana mas naging mapagkumbaba pa siya sa kanyang namayapang ina. Mensahe nga ni Andi, maraming maraming salamat. Always, always maraming salamat. I feel like noong nabubuhay ka pa, lalo na ngayong wala ka na, hindi ko palagi alam paano magiging sapat yung pasasalamat. Kahit minsan, kahit isang beses, hinding-hindi ko naisip na itong buhay na ito makukuha ko or hindi ako ito kung hindi dahil sa kanya. Napakalaking parte ng pagkatao ko ay dahil sa'yo. Dahil sa kung paano mo ako minahal at kung paano mo ako pinalaki. Kaya maraming salamat.
The theme of our whole life together. Now that you're gone, that's the biggest hit in the head that I can never get for me to realize that how sorry I am, that I didn't make that extra effort to give you the kind of love that you wanted to get from me. I just hope, I just wish that mas nagpakumbaba ako, mas madalas ako nagpakumbaba at niyakap na lang kita. I will never stop feeling sorry for that, for my shortcomings as a daughter. Sa huling tanong nga ni Boy Abunda kay Andi kung sino siya nang dahil kay Jaclyn, ito ang sinabi ng actress. I am brave and I am strong and I know that I can overcome anything, that I can get through anything. I can achieve anything that my heart desires because of my mom.